Sige, salamat ha.
Abel? Ano sabi ng detective?
Auntie,
Ha?
Uncle,
Come on. Tell us, Abel.
Ano?
Tell us!
wala na daw si Maggie. Patay na daw siya.
Oh my God! <laughs> Oh my God!
Nakita daw ni Peter yung pangalan niya doon sa manifesto ng lumubog na barko.
Oh no! <laughs> Oh, baby ko! Anak ko! Oh, anak ko! Tuna!
Kasalanan ko lahat to. Kung pinatawad ko lang sana siya. Kung hindi ko siya itinakwil, hindi mangyayari ito. Hindi siya mamamatay. Abel, yung anak ni Maggie, yung aming apo, ano balita? Kay Anna Karenina.
Wala pa raw akong balita sa kanya eh.
You tell the detective to look for Anna Karenina. At gawin niya ang lahat, hindi siya titigil hanggang di niya nakikita ang aming apo.
Ikaw, teka.